Ah?
Nagwapo.
Ang gwapo?
Well,
Saan ron itsura na?
eh, biro kumita ah.
Hmm? May search ka na Facebook na?
Keda siguro.
Yeah.
Dito pa tumawat kini di kinaan lagi. Eh, kata ko man lang ti bagasdan.
Sakit ng ilong, sinisipon na naman ako.
Wala natin na point, eh, kabel pa dyan, sila natin, di ko.
Hindi ka bang ngarudan?
Mm. Ano ko?
Wait. Kaping mainit. Wait a minute. Kaping mainit. Ito kay plato niyo, baka naman. Oh, pa.
Nagpakita na sa'yo sa apo mo salon. Sa akin, nagpakita na.
May tsura na.
Isa Casillas.
Nature na.
Ha?
Subisiel, isa kasi si Jessa Casillas.
Ano ata makikita yung talaga, ano, ano?
Talaga ang pepeso.
Mm-hmm.
Angang-angaw.
We, di nga. Di nga.
Ginaw sabot di, di, one oras na pa na luto, piteng.
Ha?
Kanto ko sarang na.
Adan, kutsara nang. Kumpleto. Oh, may may boss yata eh. Nagkatong sa amin kabel ko, napuin na.
Maibos nata pa, ata pa nagrawat nga mangan.
May pagpabawak pa yun, sa akin ang ubing ko, pagpapaypayak pa sa ninyo.
<laughs> Ubing mo nga talaga. <laughs>
Oh. Oh.
Mm.
Thank you, madam.
Mm. Nagadain na po yun, nan, oo, kaya na nga ibusan ata.
Okay. Sige, mangan kayo nga mangan. Habang kaubingan nyo pa.
Kung gano'n. <laughs>
<laughs> Ay, katawa kayo. Kaubingan no, kabakitan nyo.
Aba. Sige.
Naimas?
Mm-hmm.
At adi kay kayo ko.
Mm.
Bore dibod na kamuti nga dapat na.
Mm. No kulitis kumaya.
Hmm, may may kulitis ah. O karaba na.
No, agpabaya naman nagtaag gumata man ti kulitis man ura duwa sa supot. Ken kamote.
Siya?
Ha?
Ken kamote.
May imas ko na kulitis.
No. Sa ikan ti kamatis na ura duwa piraso.
Dama mangan.
Oras siya, damdama mangan, na, nagsugak pa'y gamin.
Tama hindi naman tawa niya.
No? Nakarukat?
Mm. Mhm.